Kumpirmado na, Marian Rivera at Dingdong Dantes naaprubahan na sa korte ang annulment case. Marian iyak ng iyak. Habang patuloy na pinagkakaguluhan sa social media ang issue tungkol kina Marian Rivera at Dingdong Dantes, ay naging viral naman ngayon ang kumakalat na balitang nag-file na umano ng annulment case si Marian Rivera laban sa asawa nitong si Dingdong Dantes. Taas noong hindi itinanggi ni Marian Rivera na totoong nag-file na ito ng annulment para kay Dingdong, matapos daw ang panloloko na ginawa sa kanya nito. Muli ngayon pinagpipiestahan ang dalawa matapos ang naging pagsisiwalat ni Cristy Fermin muli tungkol sa aktor na nakabuntis noon ng young actress. At walang iba kundi si Lindsay de Vera ang tinutukoy na babae na ito, na siya ring tinutukoy noon matapos lumabas sa blind item at naging malakas nga ang kutob ng maraming netizen na totoong sila Dingdong Dantes at Lindsay de Vera nga ang tinutukoy sa balitang ito. Kaya naman ngayon muling nauungkat ang issue na ito kasabay ng paghahain ng annulment ni Marian Rivera ay malakas ang kutob ng marami na baka ito raw talaga ang dahilan ni Marian kaya ito nakikipaghiwalay kay Dingdong ngayon. Marami naman ang nanghihinayang dito. Ganun pa man, marami pa rin naman ang umaasa na baka muli silang magkakaayos alang-alang sa kanilang dalawang anak.